Nga po pala ako ng one thousand peso na pwede kong bilhin sa mas mataas na halaga, mga ka-old coin buyer. Basta po yung solid na serial number na kagaya po niyan, mga ka-old coin buyer. Kung meron ka po niyan, unawain niyo po ang video. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. At heto nga po ang isa na naman sa hinahanap ko na rare one thousand peso bill na pwede kong bilhin sa mas mataas na halaga o doble, triple sa presyo nitong peso bill na ito. Kaya lamang po ang hinahanap ko na one thousand peso bill ay yung serial number po is solid serial number, kagaya po niyan na seven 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 lahat mga ka-old coin buyer. Kasi yan po ay napaka-rare. Naghahanap po ako ng collection niyan. Makumpleto ko po yung solid serial number at bibilhin ko po sa inyo sa mas mataas na presyo o doble sa presyo nitong barya na ito mga ka-old coin buyer. Kaya po kung makakita kayo ng mga one thousand peso bill na solid serial number na depende po kung seven seven, eight eight, basta po straight solid serial number, yan po ay bibilhin ko sa inyo sa mas mataas na halaga. Marami pong salamat. Sana po mabentahan niyo ako ng mga ganyang klaseng rare na serial number. Naghahanap nga po pala ako ng new paper bills na pwedeng bilhin sa mataas na halaga basta po ang serial number ay kunti. Naghahanap nga po pala ako ng mga bagong new paper bills na pwede kong bilhin sa mataas na halaga. At ang hinahanap ko nga po ay yung mga continuous serial number o yung mga solid serial number. Kagaya po nitong aking na pinapakita. Ayan po mga coin collector. Kagaya po yan, six hundred, six hundred one, six hundred three. Bali kulang po ako ng six hundred two. Kung meron po kayong ganyang klaseng mga solid serial number or continuous serial number, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Coin Collector, at bibilhin ko po yan sa mataas na halaga. Basta yung mga solid serial number at continuous serial number lamang po ang aking hinahanap, mga coin collector. Ayan po. Kung meron po kayong ganong klaseng mga barya o mga paper bills na continuous serial number, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page, Coin Collector, at bibilhin po natin yan sa mas mataas na halaga. Marami pong salamat.